Uh, Paul Doctor, how is the sweet beans?
Yeah, Peter. My friend, it is very delicious.
They're delicious, huh?
Yeah.
You like sweet here, huh?
<laughs> Yeah, all of us here, we like sweet.
Uh, it's your first time to taste like that?
Yes.
Uh, you don't do that one here, huh?
No, it, I mean, it is my first time to see that.
That sweet beans.
Yeah.
Mm.
I thought it is honey.
No, no, it's sugar. Dito nga pala marami na ring mga ganito. Ang tawag dito niyan, raksha. Sa English kasi rickshaw yan eh. Sa atin hindi ko alam kung anong tawag nila dyan. Parang ang tawag nung iba, bajaj. <laughs> Yung kasi yung sumikat na ganyan style sa atin eh. Yung iba naman, ang tawag nila dyan, tuk-tuk. Kasi yung mga unang labas daw niyan, fifty c c lang. Yung maliliit lang yung makina. At ang tunog daw ng makina, tuk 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 tuk, ganon. Kaya tinawag nilang tuk-tuk. Pero ngayon, marami dyan mga one two five c c na. Yung sa atin yata, two hundred c c yata. Eh. Ang alam ko, mataas yung uh, C C nung mga dinadala sa atin. Nung bagong dating ako, kahit dun sa capital city, walang ganyan. Meron lang ganyan dun sa isang bayan na malapit sa Juba. Doon malapit sa capital city nga. Doon sa may Gudele. Pero doon sa mga ibang lugar, wala. Pero sa ngayon, napakarami na rin yan doon sa capital city mismo. Dito nga pala yung mga tao dito, mahilig sila sa matatamis. Kung magtimpla sila ng uh, tsaa, apat na kutsara o limang kutsara, kung lagyan nila ng asukal. Pero hindi sila mahilig gumawa dito ng uh, mga minatamis. Kagaya ng uh, kamote, meron sila kamote dito. Hindi sila gumagawa ng minatamis na kamote. Beans, meron din dito. Hindi rin sila gumagawa niyan. Kaya nung nakaraang linggo, bumili ko ng uh, beans. Iluluto ko, gagawin ko minatamis. Papatikim ko sa kanila.
How is it? Sweet.
Yes.
Sweet, huh?
It seems like there is honey inside.
<laughs> Because there is sugar.
Sugar or not or honey.
<laughs> No, no, that one is uh, sugar, sugar.
But it seems like honey.
Hmm.
It's very delicious.
It's good, huh? Uh, you uh, tr- uh, let uh, Mariel try.
Eh.
Huh?
<laughs>
Good.
Let me pass that.
Bamardo.
Okay, it's good.
It's good, huh?
Good, really.
<laughs> Why you're afraid? <laughs>
Because I didn't need it in.
Eh?
<laughs> Mm, now
Tawila, I gave him uh, one like that. He finished all.
One, eh?
<laughs>
Ngo.
Kev,
Akuni jin a thousand.
how is it? What is it? <laughs>
Said it, it is very, it is very delicious.
Ah, good, huh? <laughs> Magpapalit ako ng cross joint. Kalog na kasi eh. Ang una nga palang tinatanggal dyan, ito. Dito nakapwesto yan. At dito naman sa maliit na part, mas mainam gumamit tayo ng vice grip para malayo yung kamay natin sa pinupukpok. Eto na yon. Ito yung malaki na yung kalog. Itong dalawa na yan. Tuyong-tuyo kasi oh, kaya nasira na.
Ito na yung bago. Kaya nga lang, hindi to genuine. Mapapansin nyo dito sa bago, itong part na to, straight lang. Hindi kagaya nitong luma. Pansinin nyo itong part na to. Medyo mataas yung gawin na yan. Para kasi yan, dun sa lalapatan ng seal. Ang inam lang dito, meron lang daanan ng grasa. Yung ibang uh, pick, wala rin yan eh. Yung bago nga pala, meron ng grasa yan, pero nilagyan ko pa uli. At pag nagkakabit nga pala ako, yung unang kinakabit ko, pinapasobra ko talaga. Para madaling ikabit dito sa kabila. Kapag ganyan kasi, hindi na basta-basta mahuhugot. Mas madaling magkabit. Babalik naman yan pag pinukpok. At kailangan huwag kalimutan yung lock dito. At uh, ito na siya. Okay na yan. Ah, hello, Pastor Onek.
Yes, Pepito.
Ah, ito nga pala si Pastor Onek. Kasamahan namin dati sa trabaho dito yan. Kaya nga lang, lumipat na siya. Doon siya ngayon sa UNMISS. Ang problema, doon sa UNMISS, nagtatanggalan din ngayon. <laughs> Kagaya dito sa amin.
<laughs> There is fire everywhere.
<laughs> Same, same like here in, uh, <laughs> in W F P.
Yeah, W F P, UNMISS, there is fire everywhere. Global crisis. Uh,
So, how, how is it there? What's the update now?
mm, they are still, they have not given the, the deadlines, the conclusions.
Uh, mm,
So this evening we have received a broadcast. The H R teams will come on Monday.
ah, on Monday.
So they will be briefing yeah, the national staff, international staff, U N V, all.
Mm.
So we'll get clear information by Monday.
Okay. We don't know what will happen next. Huh?
Yeah, yeah.
<laughs> Okay, Onek.
We just hope for the best.
Okay, so you're going home now?
I'm going home, yeah.
Okay. Thanks for uh, passing.
Mm, thank you.
<laughs>
Thank you. Thank you so much. Have a blessed evening.
Tapos na naman yung isang araw. Ah, papakita ko uli sa inyo yung uh, compound namin. Ah. Tingnan nyo yung paligid. Walang katao-tao. Walang katao-tao yan, no?
Yung mga natitira nga mga nandito sa mga residents, konti na lang din eh. Iilan na lang kaming residents dito. Siguro wala pa kaming sampo. Baka, baka lima, anim. Ganun na lang kami. Mas marami pa sa amin yung gwardiya. Kaya pag wala na yung mga ibang uh, staff, wala nang katao-tao dito. At uh, yan lang po muna sa ngayon mga kabayan. Sana po nagustuhan nyo rin yung shinare ko ngayon. At uh, maraming maraming salamat po doon sa mga laging nanonood ng mga ina-upload ko.